100 water pump at engine sets ang ipinamahagi ng Pangasinan Provincial Government sa mga grupo ng small water irrigation system at iba't ibang organisasyon ng mga magsasaka. Kaugnay ito sa paghahanda sa inaasahang epekto ng El Nino sa lalawigan.
Ito pong mga gamit na to ay preparasyon sa darating po na El Nino na atin pong pahirap din sa atin pong magsasaka. Hindi po lahat masusolusyonan, pero ito pong bagay na ito ay napakalaking tulong bilang isang magsasaka.
Sino po ang makaisip na ganito kagrabe ang magiging epekto ng El Nino? At ngayon, meron na po tayong pangpreparasyon. Dahil alam naman po natin ang tubig, siya ang nagbibigay ng buhay. Parang dugo po natin yan.
Samantala, naniniwala naman si Governor Amado Espino Jr. na ang Pangasinan ay mananatiling agricultural province at dapat di tumigil ang suporta mula sa gobyerno sa kanilang sektor.
Kaya dapat ang atensyon ng gobyerno ay ang pagtulong kung gusto natin tulungan natin magsasaka, number one, provide natin ang tubig at kung pwede subsidize ang irigasyon natin. Saka doon sa mga walang irigasyon, tumulong tayo sa halaga ng mga inputs natin.
Nung isubmit namin yung resolution na yon, walang duda na inaprubahan niya. Gumawa siya ng mga rehabilitation ng irrigation system sa iba't ibang panig ng ating probinsya.
Ang nasabing distribution ay ginanap sa Pangasinan Training and Development Center kung saan 53 na unit ng water pump ang nagpunta sa Suiza at 47 naman sa ibang farmers organization. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.